Ang video na ito, mga kaubayan, ay tungkol sa isang uri ng halamang gamot, ang Blue Ternate. <clears throat> Itong Blue Ternate na ito, mga kaubayan, ay napakarami po dito sa atin. Nandyan lamang po sa kapaligiran na dadaanan-daanan natin, hindi natin alam na mabisa po ito na halamang gamot. Ang proseso po ng paggamit nito ay ito po, tinatanggal lamang po yan, yung dulo niya na yan, mga kaubayan, yan. Ito, tinatanggal yung berde na yan. Mga tatlong piraso po. Mga tatlong piraso at linalagay po dito. Diyan, mga tatlong piraso at binubusan po ng tubig na ganyan. Ayan na po, tiyan na po yan, mga kaubayan. <clears throat> Tiyan na po yan. Pag nabusan na ganyan yan, mga kaubayan, makikita ninyo magbiberde na po kagad yan. Tiyan na po yan. Nandyan na po ang bisa niyan. At inumin na lamang po yan, mga kaubayan. Ang nagagamot po nito ay mabisa po sa mga mahina na pong memorya. Yung hindi po napagkakatulog. Yung stress po, stress, mga kaubayan, alam naman po natin ang hirap kalaban niyang stress. At yung mga babaeng nagdurugo, yan po ang marami pa pong nagagamot yan, mga kaubayan. Ganyan lamang po ang paggawa niyan, bubusan ng ganyan, at iinumin na po yan, mga kaubayan. Tignan nyo po, iba na po ang kulay niya. Yan po. <clears throat> Ang lasa nito, mga kaubabayan, bali wala po yung lasa niya, masarap po ang lasa niya. Pero mararamdaman nyo po na pag pumapasok sa katawan ninyo, parang lumuluwag po yan, gumiginhawa po yan, yung anti-stress po. Alam naman po natin, mga kaubayan, na pag stress ang isang tao ay marami pong karamdaman, sari-sari pong mga karamdaman ang pumapasok sa atin, nanghihina po ang ating mga katawan, laman. Depende po kung ano po yung na-stress sa inyo. Kung minsan sa utak, kaya yung stress na yan ay dapat po nating agapan, mga kaubayan. Kaya lang, pag stress po ang isang tao ay ingat po tayo sa mga ipinapasok natin sa loob ng ating katawan.
Kasi baka mamaya sa kainom-inom po natin ng mga gamot na pinapasok natin sa ating katawan, madadali naman po tayo sa kidney, sa bituka. At lalong lalala po yan. Napakadali pong gamutin ang stress, mga kaubayan. Kaya itong Blue Ternate na ito ay isa po ito na halamang gamot na may kakayahan na gumamot ng stress, na i-relax yung ating isipan, yung hindi na pagkakatulog, yung mga nagdurugo na, yung walang tigil na pagdurugo ng isang babae, mga kaubayan, marami pong nagagamot ito. Itong Blue Ternate na ito, at safety po ito na ipasok natin sa loob ng ating katawan. Pag ito pong sabaw, itong tiyan ng Blue Ternate ang ipinasok natin sa loob ng ating katawan, mga kaubayan, yan, hanggat ininom po natin yan ay mararamdaman po natin. Mararamdaman po natin yung epekto niya kaagad, katulad nito. Ayan, baliwala po yung lasa ng tubig, mga kaubayan. Masarap po siyang inumin. Pero nararamdaman po natin na pag tayo po ay nalilito o hindi nawawala sa sarili, makakalimutin, sa pag-inom-inom po natin nito, mga kaubayan, mararamdaman po natin kagad. Basta inumin po natin ito na medyo mainit-init, yung parang tsa, yung ganito. Yan, mararamdaman po natin yan. Yung epekto niya po kagad kung ikaw ay isang nai-stress at medyo nalilito, hindi ka mapagkakatulog, makakalimutin. Yan ang tinatarget nito, itong halamang gamot na ito. Maliban dyan, mga kaubayan, sa kalubluban ng bituka natin yung mga babaeng nagdurugo. Walang tigil yung pagdurugo. Ay may kakayahan po itong Blue Ternate na ito. Marami pa po yan, mga kaubayan. Itong ipinapaliwanag ko po ay batay po lamang sa mga epekto niya na nakikita namin sa aktwal na ipinapagamit namin sa ating mga kaubayan na may karamdaman. Pero marami pa po ang kaya niyang lunasan sa loob ng ating karamdaman ito, mga kaubayan. Hindi lang po yung ipinaliwanag ko. At sinubukan na din po namin na nag-experiment Gumawa kami ng ibang mga proseso kung paano gamit, kung ano pang mga kakayahan niya po ito mga kaubayan. Sinubukan na po namin na pagsabayin itong Blue Ternate at yung dahon ng gayabano. Kasi depende yan sa epekto ng, depende yan, yung halamang gamot, depende yan sa ginagamot niya sa katawan ng isang tao. Kaya ibig sabihin, yung gayabano ay pwedeng ihalo dito mga kaubayan. Maganda po ang epekto niya sa ating katawan. Kung ano yung mga karamdaman na nagagamot nito, ganun din po yung gayabano mga kaubayan. Huwag po nating baliwalain yan. Subukan po natin, hindi po nakakalason yan. Ganito na po ang itsura niyan, mabisa na po yan. Mabisa na po yan mga kaubayan. Ngayon, pag hinaluan pa po natin ito ng ibang uring mga halamang gamot, pag hinaluan po natin ng ibang uri ng halamang gamot katulad ng gayabano mga kaubayan, ay mararamdaman po natin na yung lakas nito na puro-puro, mararamdaman po natin parang mas lalong mas mabisa po. Subukan nyo po mga kaubayan. Ganun din po sa sampagita, sinubok na din po namin sa sampagita ito. Itong Blue Ternate na ito. Kumuha kami ng isang pirasong dahon ng sampagita, dalawang pirasong dahon nito. At ganito po ang proseso na ginawa namin. At ininom po namin yung insomniatic po. Yung mga mahinang memorya po. Yung mga walang lakas na katawan, mga kaubayan, ay napakabisa po ito. Wala pong halong biro ito. Marami pong Blue Ternate dyan sa ating dinaraanan na hindi nila pinapansin, at subukan nyo din po na yung taong hindi na pagkakatulog, yung taong na-stress na, nalilito na, mga kaubayan, kasi yung stress na kuan, ang isang tama niyan, yung hindi ka nakakatulog, kaisip-isip hanggang sa lutang ka na, hanggang sa marami ng karamdaman na dadapo sa'yo, hanggang sa marami ka nang ipinapasok sa loob ng katawan mo, madadali na yung bituka mo, yung kidney mo, hanggang sa sari-sari ng sakit ang lalabas sa'yo. Ang tirada po niyan sa internal. Kaya subukan po ninyo ito mga kaubayan na mag-experiment. Yung Blue Ternate, kumuha po kayo nito, subukan ninyo kahit haluan po ninyo ng bulaklak ng gayabano.
Pari-parihas po yan, mga kaubayan, yung bulaklak ng gayabano Blue Ternate na para sa hindi na pagkakatulog. Itong pinapaliwanag ko po na ito ay batay po sa mga aktwal na panggagamot namin sa ating mga kaubayan na may problema po sa kanilang pagtulog, sa kanilang memorya, yung makakalimutin na po. Aktwal po namin iginagamit sa kanila yan, mga kaubayan. Basta't nakakita po kami ng mga ganito, ng Blue Ternate na ganito. Lalo-lalo na po sa mga ma-stress po, yung mahina na pong katawan, malalamya na po. Marami na pong lumalabas sa kanilang katawan na masakit po. Ay pinapainom po namin ng ganito. Hindi pa po yan, mga kaubayan, kung paano, gaano kalakas itong Blue Ternate na ito na panggamot sa karamdaman. Sinubok na din po namin ito na yung isang babae sa nagdurugo, na walang tigil na pagdurugo, yung may symptomatic ng cancerous na myomatic po. Sinubok na po namin ito kung gaano po kalakas. Nagpakulo po kami, kumuha po kami ng bulaklak ng Blue Ternate at yung kulitis. Yung kulitis po, mga kaubayan, hinalo namin yung kulitis, pati ugat, katawan, dahon. At yun ang ipinainom namin ng ipinainom. Halos isa po ang target nilang karamdaman. Napakabisa po yan, mga kaubayan. Subukan nyo po, libre lamang po ito, walang scam ito. Baka sabihin ng ating mga kaubayan, scam na naman ito. Walang scam ito. Kahit singko, wala akong kinukuha sa inyo. Libre lamang po itong paliwanag na ito at baka tirahin na naman ako ng mga scammer dyan at sabihin, marunong pa raw po ako sa doktor, wala po akong pakialam dyan sa galing ng mga doktor. May pakialam po ako sa sarili kong kaalaman tungkol sa mga halamang gamot, mga kababayan. Kaya hanggang dito na lamang ang videos na ito at marami pong salamat.